Sila sa ano, Cheong Cheong Kong Park. Wow. Kaya sana mag-picture dyan kasi yung pangalan na Hong Kong, Cheong Kong, maano, mataas. Sama mo ako dyan, be.
TikTok kaya tayo?
Ay, hindi ako marunong, be.
Hindi ako marunong. Wala, bawal naman TikTok.
Wow, ang ganda dyan, oh.
Diyan, oh, doon ka sa gitna, makakapunta ka doon.
Pwede?
Sa Hong Kong Park, doon na lang tayo sa fountain doon, sa loob ng fountain.
Oo. Oh, sige. Wow. Ang ganda.
Ito nga, oh. Tayo mag-selfie mo pagpunta kaya?
Ang taas ng building na to, oh.